Unang araw ng punta namin sa airport. Ayan, at rush masyado. Hindi kami natuloy, kaya ayan, natuloy din kami sa wakas. Ayan, at nasa airport na kami ng Cebu Pacific. Una, um, nasa Philippine Airlines kami at nagkaroon nga ng aberya, hindi kami natuloy doon sa air, airlines na yan. So, nag-Cebu Pacific kami. At ayan, nandyan na kami sa area ng Boracay dyan. So, nasa himpapawid kami.
Ang amo.
Lumilipad-lipad. Ayan, at nasa loob kami. Tinitignan ang tanawin kung gaano kaganda ang atsura ng Boracay kapag nasa taas ka. Ayan. Kung makikita nyo yung, uh, lining ng ano, island, Diyos ko, sobrang ganda guys. Palanding na kami dyan at ayan na nga, medyo hindi smooth ang paglanding ng, um, airplane namin. Diyos ko, kinakabahan kami dyan. Yung kapatid ko nawalan yata ng dugo dyan. At ayan na nga, nakababa na kami ng eroplano ng ligtas at tumaura-aura muna kami sa airport guys. Balo yun naman, shosho takbo. At pagbaba mo nga pala ng airplane, eh, meron munang mga, um, meron munang mga, uh, package na kailangan mong gawin at hindi ka direct sa island na ng Boracay lalapag, kundi ka, sasakay ka muna ng mga yate. Ayan, sumakay muna kami ng yate, bus, tapos, um, ayun na, doon na sa Henann na kami.
Mas. Bumbu.
Eh, Henann Regency yung una namin napuntahan. So, ayan na yung pangalawang um, transportation namin, yung minibus na yan, pagkatapos ng yate. And then, dadalhin kami niyan papuntang, um, papuntang Henann Regency. So, ayan na nga, nandyan na kami sa Henann Regency. At lumabas kami, tinignan namin ang dagat ng Henann Regency. Ayan, sobrang ganda ng Henann. Bali, puro hotel dyan is Henann. Halos. Ayan, at umaura-aura muna ang inyong shushutak girl. <laughs> Ayan yung mga package nila at nakakita kami ng, um, tour guide na si Kuya Boyet.
Nang.
So, ayan, kumain muna kami dyan. Um, sa gilid yan ng Henann Regency. So, napaka the best na mga pagkain dyan. One, um, nine hundred ninety-nine per head yata yung ano dyan. At sulit naman guys, kung titingnan nyo, Diyos ko, nandyan na lahat.
Apay. Apay. Apat. Mama apat.
Halos ayaw na namin humintong kumain ng kapatid ko.
Mama ah. Mama.
Ayan, yung mga sushi scallop. Ayan, Diyos ko po, nakailan akong scallop. Ayan guys, kung makikita niyo yung plato ko, puro seafoods. Ayan, ayan yung kapatid ko. At nagsisisayaw ang mga chef dyan. Ayan, napakagaling. Na, napakagaling na magluto, napakagaling pa sumayaw ng mga chef natin sa Boracay. Kaya, sulit guys yung pagpunta nyo sa Bora. Ayan yung kapatid ko, tumatawa-tawa pa. Ayan guys, pagdating ng gabi eh, nag-bar muna kami. Ay, ayan, nakiparty-party muna ako sa mga Koreana, Koreano. May mga Pilipino pero halos Korean. Ayan, at meron nga ako naging kaibigan dyan, yung bading na yon. Yung napaka-sexing baklang siya.
Tak ba ga.
Ayan. Ayan guys. So, ayan.
Tahu tahu. Tahu mama.
At eto na nga, nag-breakfast na kami sa Henann. At yan, magmo-move kami sa kabila. Sa Henann Garden naman kami lilipat guys. So, ayan. Lilipat na kami sa...
Wow, slimming.
Apo.
Slimming mama.
Lilipat na kami sa... Ayan, Henann Regency pa yan guys. So, lilipat kami later sa Henann Garden. So, ayan, sumayaw-sayaw yung kapatid ko dahil naiinip yata. Walang magawa. So, nag-vlog-vlog muna ako dyan guys. Ayan, ayan ang aming room na iiwanan. So, eto na nga at nasa Henann Garden na kami.
Abay.
Diyan sa part na yan. So, uh, sa kabila lang yan. Halos sister company siguro sila.
Mama.
So, Henann-Henann lang din yan. Pero garden to. So, ayan, ayan na yung next na room namin.
Iya. Ah.
Ayan ang Henann Garden. Ayan, umara-aura na kami ng kapatid ko dyan. Alam niyo naman, it's time. Kaso nga lang, butad na ako dyan, bloated na yung tiyan ko dahil bukas, busog na ng mga pinagkakain namin. <laughs>
Namin. Namin ma.
Ayan, at naligo muna kami dyan. Swimming, swimming.
Taag.
And then, ayan, nag-dinner na kami sa Henann Garden. So, may sarili silang restaurant at dyan namin um, naisipan na kumain. So, ayan, sobrang sarap ng mga, dito naman, the best dyan ay yung mga, um, ayan, panghimagas nila.
Ah.
Mga sweets nila, sobrang sarap. At meron na nga, nanood na nga kami ng fire dance sa labas ng Henann Garden. So, may pa-fire dance sila dyan, guys.
Mama.
Ayan, sobrang haba ng performance nila na yan at kailangan mo palang magbigay ng, um, ng, uh,
Mm. Mm.
Kaya rin nilang sumayaw, kailangan mo palang mag-share ng pera para sa ginawa nilang perform. So, ganun pala yun guys. Ayan, at paikot-ikot na siya.
Radio, radio, ha, hane.
Ayan, sige lang kuya, ikot mo pa. Sige, subo mo, go! At ayan nga ang huli kong kinaing pangimagas sa Henann.
Radio,
So, eto guys, eto na yung, um, Henann Garden na room namin. Umaura-aura muna kami. At ayan, pagkayari, naglakad-lakad kami sa seaside. Yan, makikita niyo lahat. Sobrang ang daming, um, kakainan, bibilhan. Sobrang grabe ang ganda ng Boracay. Nakakamiss. At bumalik na nga kami sa aming kwarto. At yan, naligo-ligo na kami ng kapatid ko. Nag-steam na kami ng katawan namin dahil nilalamig na kami. At eto na nga, pagising namin ng umaga, eh, papunta kami sa mga, um, sa mga tourist spot dito sa Boracay. So, mag-helmet diving kami, jet ski at kayak kami dyan. So, ayan na nga guys. Papunta na kaming kayak. Oh, hindi. Um, ano muna pala dyan, magje-jet ski muna kami.
아니요.
Jet ski, ayan, at nagyate na kami papunta doon. So, eto na nga guys, it's time for jet ski! Ayan, first time ko magje-jet ski guys, grabe.
Boom, boom, boom.
Best experience ever talaga ang jet ski.
Boom, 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 boom.
Yung feeling na mas masarap mag-drive kesa ikaw yung nakasakay lang.
Boom, boom.
Grabe guys, sobrang komportable ang i-drive ng jet ski kesa sa ano. Mas masarap mag-drive sa water kesa sa land. Sa totoo lang. Kahit di ako marunong lumangoy. <laughs> Ayan, pilingera ang inyong lola.
Oh, eng, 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 eng. O, diba guys? Nakapiling ken. Ayan na nga nangyari ang jet ski.
Mommy.
At nag-helmet, nag-helmet diving kami.
Lay.
Ayan. So, nakita ko si Nemo dyan. Si Nemo. Finding Nemo. Nakita ko siya dyan. At ako'y nagmukhang isda. Kamukha ko pala mga isda, no? Ayan, Diyos ko. Tignan niyo naman yung helmet diving. Malaki pa sa akin. So, ayan na nga yung kapatid ko. Diyos ko, nagsasign na siya. Para kung malulunod siya, hindi niya na pananagutan. So, ayan na nga. At pumunta na kami sa kayak. Ang last na ano namin, package. So, ayan. Nagpicture-picture muna ako niyan. Ebidensyang nasa Boracay ako, charot. So, umara-ora na ang lola nyo, ha? Ayan, Diyos ko. Yung bilbil ko, hindi ko alam kung paano ko itago. Pero buti na lang, guys. Medyo payat na ako nung time na yan. Well, pinagandaan kahit papaano. Ayan na, guys. Aurahan na.
Mommy, Lilo.
Ayan na nga't nasa final na kami ng kapatid ko. Ayan na ang aming picture aura of the day. At ayan na nga, sobrang na-enjoy namin ang kayak dyan, guys. At pagkayari, eh, nagpa-picture muna ako ulit dyan sa may I Love Boracay. At pinicturan ko ang I Love Boracay dyan. At umuwi na kami para magbihis. So, ayan guys, tumambay-tambay muna pala kami bago magtakip silim. Ayan, pumunta muna kami sa seaside ulit para tingnan yung mga taong um, tinitingnan yung sunset. Ayan, Guys. Ayan nga pala.
Alam.
Ayan, at kami ay nagpicture-picture lang dyan. So, ayan guys, nakauwi na kami dyan. Ayan, nandiyan na kami sa room. At nag-aura-aura muna ako ulit. At naglibot kami pagkayari namin nagbihis. Ayan, para kumain. Kumain na naman. Dahil gutom. Ayan guys, ayan yung kapatid ko mukhang ikakasal sa West. Diba? At ayun na nga nangyari ang gabi namin sa pagganon-ganon lang. At ayan na guys, uuwi na kami. Uwi na pala kami sa ating, uh, sa ating lupang sinilangan. Charot. Ayan at pasakay na kami. Pababa na kami ulit. Ayan na. Ayan ang aming Southwest tour. Ano, Cameron Camerat. Ayan at um, kami muna nag-relax sa airport at uminom niyan. Ayan, picture-picture lang kami ng kapatid ko. At ayan na nga yung kapatid ko habang nasa taas kami ng eroplano. Tamang selfie lang kaming dalawa. At nag-twinning pa kami ng kulay. So ayan na nga, nasa impapawid na kami, pabalik ng Manila guys. At ayan po, patuloy kami nagdadasal upang makalapag po kami ng smooth. Ah, di po tulad nung papunta kami eh, hindi po smooth yung aming uh, uh, paglapag. Ayan, at dito na kami sa Manila. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.